Nararamdaman mo ba? Ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ngayon, ano ang sinasabi nito? Dahil kung ano ang ikukwento ko sa iyo ay hindi tungkol sa mga pagkakataon, ito ay tungkol sa kung ano ang nangyayari sa mismong sandaling ito. May isang tao na hindi ka maalis sa isip. Ang pangalan mo ay lumilitaw, sumasapaw sa mga pag-isip, kumukuha ng espasyo. Hindi mahalaga kung ano ang ginagawa ng taong ito. Parang may mas matindi, isang bagay na wala siyang kontrol, na nagtutulak sa mga pag-isip na ito patungo sa iyo. At hindi ako nagsasalita tungkol sa mga karaniwang alaala. Ako ay nagsasalita tungkol sa isang malalim na bagay, halos hindi maiiwasan. Isang bagay na pumipintig. Tuwing lumilitaw ang pangalan mo, nararamdaman ng taong ito. Nararamdaman niya ang bigat, isang pagnanais, isang pangangailangan. At wala siyang matatakasan. Maaaring naramdaman mo na ang koneksyon na ito noon, maaaring hindi, ngunit nandyan ito. Naroroon. Matatag. Lumalago. Parang ang oras ay pumapabor sa iyo ngayon. Hindi magtatagal. May mangyayari. Walang takas dito, at alam kong nararamdaman mo rin ito. Dahil hindi maaring balewalain kapag may isang tao na ganun kalubhang nakatuon sa iyo. Hindi maaring balewalain ang lakas na ito, ang epekto na ito. Hindi ito tungkol lang sa pagiging nasa isipan niya. Ito ay tungkol sa kung ano ang darating pagkatapos. Alam mo na malapit na ang sandaling iyon, hindi ba? Mas malapit kaysa sa inaasahan mo. Maghanda ka. Dahil pagdating nito, lahat ay magbabago. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang kabalisahan na nanggagaling mula sa wala, parang may malaking bagay na malapit nang mangyari. Hindi lang ito sa pantaha. Dahil kapag ang isang malakas na koneksyon ay nag-exist, tinatawid nito ang anumang hadlang, distansya, katahimikan, panahon. At iyan mismo ang nangyayari ngayon. Ang pag-isip niya, o niya, tungkol sa iyo ay hindi lang palagian, ito ay mapilit. Parang tuwing lumilitaw ang pangalan mo, may pumipintig ng kaunti pa sa puso ng taong ito. Mas alam mo kung ano ang mas nakakaintriga. Sinubukan ng taong ito na huwag pansinin. Sinubukang ilihis ang isipan, punuin ang puso ng ibang bagay, ibang mga daan, ibang mga tao marahil. Pero hindi ito gumana. Dahil ang klase ng enerhiya na nag-ugnay sa dalawang tao sa ganitong paraan ay hindi nawawala. Sa katunayan, ito'y lumalakas pa. Habang mas sinusubukang lumayo, mas tumitindi ito. At iyan ang umaabot sa iyo ngayon. Ang puwersa na ito, ang presensya na ito. Papalapit ito sa iyo, nais mo man o hindi. Dahil kung minsan, ang universo ay may sariling mga plano. At ngayon narito ang bahagi na baka hindi ka pa handang marinig, pero kailangan mong malaman, hindi na magagawang umiwas ng taong ito. Hindi maaaring iwasan ang hindi maiiwasan. May bagay sa loob niya na kumikilos, at ang udyok na gumawa ng isang bagay, na magpasya, ay papalapit ng papalapit. Ang sandaling ito ay hindi tungkol sa pag-aalinlangan. Hindi ito tungkol sa baka.
Ito'y magiging maliwanag. Diretso. Mapagpasyahan. Dahil kapag ang isang tao ay nag-isip sa iyo ng ganito katindi, ito ay lumilikha ng isang uri ng tapang na ni hindi niya alam na mayroon siya. Pero sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, at nais kong maunawaan mo ito ng malalim, kapag dumating ang sandaling iyon, wala nang puwang para sa mga pag-aalinlangan. Wala nang mga tanong. Alam mo kung bakit? Dahil ang koneksyong ito ay hindi alinsunod sa pagkakataon. Hindi ito mababaw. At alam mo yon. May isang bagay sa loob mo na nakakaramdam din nito, kahit na ayaw mong aminin, kahit na sinubukan mong magpatuloy, kahit na lumikha ka ng sarili mong mga pansamantalang aliw. Dahil koneksyong ganito ay hindi madaling kalimutan. Ngayon, gusto kong mag-isip ka ng isang saglit. Kung sakaling dumating ang taong ito ngayon, kaagad, ano ang gagawin mo? Paano ka magreaksyon? Handa ka na bang harapin ang ibig sabihin nito? Dahil ang paparating ay hindi maliit. Malaki ito. Nabago. Ang taong ito ay malapit nang tumawid sa isang linya. Hindi siya magtatagal sa mga iniisip lamang. Siya ay gagawa ng aksyon. At kapag nangyari yon, kailangan mong malaman kung saan ka tatayo. Hindi ko sinasabi na magiging madali ito. Ang mga dakilang pagkikita at mga mahahalagang desisyon ay hindi kailanman ganoon. Ngunit ang bagay na malapit nang mangyari ay may kapangyarihang baguhin ang lahat. Nararamdaman mo ba yon? Ang pananabik sa hangin, ang pakiramdam na may ibang nangyayari. Nararamdaman din niya ito, at iyan ang dahilan kung bakit hindi na ito magtatagal. Huwag mong asahan na darating siya sa iyo na lutas na ang lahat. Dahil hindi ganoon gumagana ang mga bagay. Maaari siyang dumating na litong-lito, alinlangan, marahil ay kahit marupok. Dahil ang pagbubukas ng puso at pagsusumite ng ganito ay nangangailangan ng tapang. Ngunit huwag mong hayaang malinlang ka nito. Ang simpleng katotohanan na siya ay darating na ay nagsasabi na ng lahat ng kailangan mong malaman. Isang malinaw na senyales na mahalaga ito. Para sa kanya. Para sa iyo. Para sa maaari niyong buuin na magkasama, kahit ano pa man yon. At kapag dumating ang sandaling ito, kakailanganin mong magpasya rin. Hindi maaaring magtago sa likod ng hindi ko alam o ng tingnan natin. Kailangan mong magdesisyon kung handa ka bang magbigay daan para dito. Dahil ang isang bagay na ganito kalakas, na totohanan, ay hindi maaaring tratuhing walang bahala. Alam mong iyon. Sa kaibuturan, alam mong iyon. Marahil mayroon kang mga pag-aalinlangan ngayon. Normal lang iyon. Maaari kang nag-isip kung totoo nga ba ang lahat ng ito, kung hindi ba ito haka-haka lang. Ngunit narito ang katotohanan, hindi gumagawa ang universo ng mga walang saysay na galaw. Kung nangyayari ito, ay dahil may mas malalim na bagay na nakataya. At nasa sayo ang desisyon kung ano ang gagawin mo dito. Darating ang tao na ito. At kasama niya, dadalhin niya ang lahat ng kanyang dinadala, ang mga takot, mga panghihinayang, mga hangarin, mga pangarap.
Ngunit higit sa lahat, kasama niya ang isang katotohanan na hindi na niya kayang itago. Isang katotohanan na may kinalaman sa iyo. Na sumisigaw ng iyong pangalan. Na humihiling na mapakinggan. At ngayon, itatanong ko, ano ang gagawin mo dito? Dahil ang sandaling ito ay hindi lamang tungkol sa kanya. Tungkol din ito sa iyo. Tungkol sa kung ano ang gusto mo. Tungkol sa kung ano ang kaya mong harapin. Dahil gaano man kalakas ang koneksyon na ito, magiging totoo lamang ito kung handa ka ring buksan ang iyong puso. Ito ang katotohanan, wala nang balikan. Kapag ang taong ito ay nasa harap mo, kasama ang lahat ng damdaming umaapaw, wala ka ng karapatang baliwalain. Hindi ka maaaring tumakas sa tindi nito, sapagkat ito'y magiging totoo, mahihipo. Ang tanong na dapat mong itanong sa iyong sarili ngayon ay simple, ngunit mahalaga: handa ka na ba para harapin ang epekto na idudulot nito sa iyong buhay? At huwag isipin na magiging perpekto ang sandaling ito. Darating ito na puno ng magulong emosyon, puno ng mga salita na maaaring hindi lumabas ng eksakto tulad ng inaasahan. Sapagkat kapag totoo ang isang bagay, ganito ito nagpapakita: hilaw, matindi, walang mga filter. Ang taong ito ay hindi darating na may lahat ng kasagutan, kundi may katotohanang napakatindi na kahit anong balakid na inyong itinayo ay matatanggal. At kapag nangyari ito, kailangan mong maging maingat. Kailangan mong maging handa para sa tingin. Sapagkat dito mo makikita ang lahat. Ang pag-aalinlangan, ang sakit ng nasayang na oras, ngunit pati na rin ang lakas ng taong sa wakas ay nagkaroon ng tapang na humakbang pasulong. Ang tingin na iyon ay magsasabi ng higit pa sa anumang salita. Magdadala ito ng lahat ng bigat ng mga iniisip niya tungkol sa iyo, ng lahat ng beses na ang iyong pangalan ay sumagi sa kanyang isip ng walang babala, tulad ng isang alingawngaw, tulad ng isang palaging presensya. Handa ka bang tanggapin ito? Upang pakinggan, nang hindi nagtatanggol, ang kanyang sasabihin. Sapagkat ang sandaling ito ay kakailanganin ang lahat ng mayroon ka. At huwag mong isipin na nagpapalabis ako. Ito ay hindi eksena sa pelikula, hindi ito isang kwento ng diwata. Ito ay totoong buhay. Ito ay isang taong lumalaban sa kanyang mga takot, humaharap sa kanyang mga pag-aalinlangan, upang makarating sa iyo. At iyon, sa sarili nito, ay nagsasabing marami na. Hindi dumarating ng walang dahilan ang taong ito. Hindi siya kumikilos ng walang laman na bugso ng damdamin. Siya ay hinahataak ng isang bagay na, marahil, ni siya ay hindi ganap na maipaliwanag. Ngunit nararamdaman mo, hindi ba? Alam mo na hindi ito basta-basta. Alam mo na ito ay may timbang na lampas pa sa halata. O maaaring hindi mo pa napapansin ay tungkol din ito sa'yo. Tungkol sa mga bagay na iniiwasan mong harapin. Kasi, kahit gaano mo man gustong maniwala na payapa ka na, na ayos na ang lahat, sa kaloob-looban mo ay may mga isyong patuloy kang ginagambala. At ang taong ito, sa kung anong paraan, ay konektado dito. Ang pagtatagpong ito, ang pag-uusap na papalapit na, hindi lang tungkol sa nararamdaman niya.
Tungkol din ito sa mga tahimik mong dinadala, sa mga katotohanang maaaring itinago mo na sa ilalim ng alpombra. At kapag binuksan na niya ang kanyang bibig para magsalita, mararamdaman mo. Mararamdaman mo ang bawat salita, bawat katahimikan sa pagitan ng mga iyon. Kasi hindi lang ito pag-iyak ng sama ng loob. Ito ay isang pagsuko. Isang ganap na pagpapahayag ng isang taong ayaw nang magdala ng bigat mag-isa. Ilalabas niya lahat at kailangan mong magdesisyon kung paano mo ito haharapin. Makikinig ka ba ng may tunay na pakiramdam? Papayagan mo bang dumaloy ang mga salita, o magtataas ka ng mga pader, magpapanggap na wala itong halaga? Ngayon kailangan ko pang maging mas direkta sa'yo, ang oras na mayroon ka para pag-isipan ito ay nauubos na. Kasi kapag dumating na ang sandali, hindi ka bibigyan nito ng pagkakataong mag-rehearse. Walang babalikan para sa kanya at para sa'yo. Lahat ng naipon sa pagitan niyo, ang mga nasabi at ang mga naipit sa katahimikan ay sasabog. At nakasalalay ang epekto nito sa kung ano ang handa mong gawin. Kailangan mong maging mulat sa isang bagay, maaaring higit pa sa damdamin ang dala ng taong ito. Maaaring dala niya ang mga kwento, katotohanan, sikreto na maaaring hindi mo inaasahang marinig. Maaaring tahimik siyang nagdusa, maaaring gumawa siya ng mga desisyon na direktang nakaapekto sa kung anong pwede sana kayong maging. At maaaring nagdadala siya ng mga pagsisisi na hindi kailanman niya nagawang ipagtapat. Handa ka na ba rito? Sa pakikinig ng mga bagay na maaaring masakit, pero kinakailangan. Kasi hindi lahat ay maganda, hindi lahat ay madali. Pero ito ay totoo. At iyon ang mahalaga. Alam ko na bahagi ng iyong sarili ay nais takasan ang posibilidad na ito. Likas lang ito. Mas madali ang magtago kaysa harapin ang di kilalang bagay, harapin ang isang bagay na maaaring magpakilos sa iyo ng labis. Ngunit hayaan mong magtanong ako, magbabago ba ang anumang bagay kung tatakasan mo ito? Mapapawi ba ang darating kung iyong babaliwalain? O matutukoy lamang ba nito ang di maiiwasang mangyayari? Sapagkat itong koneksyon na meron kayo, itong bigkis na patuloy na bumabangon, hindi mawawala dahil lamang sa pinili mong magpanggap na hindi ito umiiral. Kaya kapag dumating ang taong iyon at darating siya, maging naroroon ka. Makinig ng bukas ang iyong puso. Huwag mag-alala sa pagkakaroon ng lahat ng sagot, ngunit maging handang makaramdam. Pahintulutan ang sandali na maging kung ano ang kailangan nito. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong tanggapin ang lahat ng nakapikit, ngunit nangangahulugan ito na kailangan mong maging tapat sa iyong sarili at sa kanya. Sapagkat ang magpanggap na walang halaga ito ay isang kawalan ng paggalang, hindi lamang sa kanya, kundi sa iyong sarili din. At higit sa pagdinig, kailangan mong magsalita. Huwag itago sa loob mo ang nasa kalooban mo. Huwag tupdin ng tahimik ang mga salitang kailangang sabihin. Ito ang sandali upang mailabas ang lahat, upang maging mahina, upang payagan ang iyong sarili na maging tao. Walang pakialam kung ano sa tingin mo ang gusto niyang marinig. Sabihin ang totoo sa'yo. Maging malinaw, maging tuwiran, ngunit maging totoo.
Sapagkat iyon ang hinihingi ng sandaling ito. Katotohanan. Wala nang iba pa. At kung sakaling maramdaman mo ang takot, takot na hindi maging sapat, takot na magkamali, takot na hindi malaman kung paano haharapin, malaman mo na normal ito. Lahat tayo'y nakakaramdam ng takot sa harap ng di kilalang bagay. Ngunit tandaan mo, ang darating sa iyo ay hindi nagkataon lamang. Ito'y isang regalo, kahit nakabalot ito sa mga hamon. Ito'y isang pagkakataon para sa pagbabago, para sa paglago, para sa kagalingan. Huwag mong sayangin ito. Ngayon, nakasalalay na ang lahat sa iyo. Hindi sa nangyari hanggang dito, hindi sa mga pangyayaring hinarap mo o ng taong iyon, kundi sa kung ano ang pipiliin mong gawin sa sandali na malapit nang dumating. Sapagkat darating ito. Hindi maiiwasan. At kasama nito, darating ang isang natatanging pagkakataon upang baguhin ang lahat. Ang koneksyon na umaabot sa iyo, na nagpapalutang ng iyong pangalan sa isipan ng isang tao, ay higit pa sa isang pagkakataon. Ito ay isang tawag. Isang imbitasyon upang lumabas sa kaginhawahan, upang buksan ang sarili sa hindi kilala, upang pahintulutan na may bagong at mapagbago na mangyari. Tumatakbo ang oras, at ang pagwawalang bahala dito ay hindi makakatulong. Ang pagtakas mula sa kung ano ang darating ay magpapaligaw lamang sa iyo sa parehong lugar, dala ang parehong mga duda at parehong mga takot. Ngunit ang pagharap ng tuwiran sa kung ano ang darating. Ito ay may kapangyarihang magbukas ng mga pintuan na hindi mo alam na umiiral. Ito ay may kakayahang maglaho ng isang bagay na, sa kaloob-looban, alam mo na ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na aminin na ang mga totoong koneksyon ay hindi maaaring burahin, hindi maaaring balewalain. At kapag patuloy silang umaabot sa iyo, ito ay dahil may mas malaking bagay na nagtatangkang gabayan ka. Ang taong ito ay papalapit sa iyo dala ng isang bagay na wala siyang kontrol. Marahil ay pangungulila, marahil ay pagsisisi, marahil ay ang pagnanais na muling isulat ang isang kwento na hindi nagkaroon ng tamang wakas. Ngunit anuman ito, sapat itong malakas upang lampasan ang takot, ang duda, at anumang hadlang na umiiral hanggang dito. Iyon ay nagsasabi ng marami. Iyon ay nagpapatunay kung gaano ka kahalaga. Ngunit ang tanong ngayon ay hindi tungkol sa kanya, kundi tungkol sa iyo. Tungkol sa kung paano mo ito haharapin. Kapag siya ay humarap sa iyo, ito ay parang pagbukas ng librong akala mo ay isinara mo na magpakailanman. At ang ilang mga pahina ay maaaring mahirap basahin. Maaaring magdala ito ng mga damdamin na akala mo ay nailibing na. Ngunit ang mga pahinang ito ang nagdadala ng katotohanan. At doon nakapaloob ang pagkakataon para sa paggaling, pang-unawa, at muling pagkakaugnay. Kailangan mong maging handa para harapin ito, para hindi mo isara ang iyong sarili, para hindi iwasan ang mga bagay na kailangang pagdaanan. Sapagkat ang pagwawalang bahala sa isang bagay na napakalaki ay magiging isang napakalaking pagkawala. Maging matapang. Maging naroroon.
Kapag ang taong iyon ay nagsalita, pakinggan. Hindi lamang gamit ang iyong mga tainga, kundi pati na rin gamit ang iyong puso. Sapagkat kung minsan, ang mga salita ay hindi kayang ipahayag ang lahat. Kung minsan, ang katotohanan ay nasa mga katahimikan, sa mga tingin, sa enerhiyang nalilikha sa pagitan niyo. Maging mapagmatyag dito. Maging handang maramdaman, kahit masakit, kahit bumalik ang mga sugat na akala mo ay magaling na. Sapagkat sa hindi kaginhawahan na yan nakaugat ang paglago. Doon matatagpuan ang mga kasagutan na matagal mo nang hinahanap. Ngunit huwag isipin na sapat na ang makinig lamang. Ito ang iyong pagkakataon na magsalita rin, na ilabas ang lahat ng iyong dinadala sa loob. Huwag itago ang mga salitang kailangang sabihin. Huwag ipagpaliban ang maaaring malutas ngayon. Maging tapat. Hindi upang magpasaya o makasakit, kundi upang maging totoo. Sapagkat kapag pinahihintulutan mong maging tunay ang iyong sarili, ikaw ay lumalaya. At kasabay nito, binibigyan mo ang kabilang tao ng pagkakataong gawin din ang pareho. Ang pagharap na ito, ang pag-uusap na ito, ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng sagot, o tungkol sa pagresolba ng lahat ng bagay ng minsanan. Ito ay tungkol sa pagsisimula. Tungkol ito sa pagkuha ng unang hakbang. Tungkol sa paglikha ng espasyo kung saan maaari kayong maging kung sino talaga kayo, walang maskara, walang takot sa paghusga. Ito ay tungkol sa pagbukas ng pinto at pagpasok ng liwanag, na nagbibigay liwanag sa mga bagay na nakatago, nakalimutan. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng espasyo sa kung ano ang sinusubukang ipakita sa iyo ng universo. At kung, sa sandaling ito, nararamdaman mong hindi ka handa, sasabihin ko sa iyo, walang sinuman ang ganap na handa para sa mga pagbabagong talagang mahalaga. Ngunit nasa hakbang na iyong gagawin, kahit na may takot, na nangyayari ang pagbabago. Huwag mong pilitin ang iyong sarili na maging perpekto. Huwag mong piliting malaman ng eksakto kung ano ang gagawin. Maging naroon ka lang. Maging handa ka lang. Dahil sa huli, iyon ang nagpapakakaiba. Ngayon, kung ang mensaheng ito ay nakatama sa loob mo, kung ito ay may kabuluhan, kung ito ay nagdala ng mga iniisip, damdamin, o mga alaalang nakatago, nais kong marinig mula sa iyo. Nais kong mag-iwan ka ng komento dito sa ibaba. Ibahagi kung ano ang nasa iyong isipan ngayon. Magkwento tungkol sa mga koneksyong nararamdaman mo, tungkol sa mga taong nasa isip mo. Dahil madalas, mas nakakatulong sa atin ang pagsasabi ng ating nararamdaman para mas maunawaan ito. At higit pa, mag-subscribe sa channel. Ito ay hindi ang huling beses na pag-uusapan natin ang mga bagay na tumatama sa kaluluwa natin. Marami pang pwedeng tuklasin, marami pang pwedeng maramdaman, marami pang pwedeng baguhin. Huwag palampasin ang pagkakataong ipagpatuloy ang paglalakbay na ito kasama ko, upang mas lalo pang sumisid sa mga mensaheng may kapangyarihang baguhin ang pananaw mo sa buhay at sa iyong sarili. At syempre, I like mo ito.
Hindi lang ito isang kilos. Ito ang paraan ng pagpapakita sa akin na umabot sa iyo ang mensaheng ito, na may kabuluhan ito, at na ito ay tumama sa iyo. Ito ay paraan para malaman kong magkakaugnay tayo, kahit nasa malayo. Ito ang paraan para palakasin ang enerhiyang ginagawa natin dito, ng magkasama. At, panghuli ngunit hindi ang huli sa kahalagahan, ibahagi mo ang mensaheng ito sa isang taong nararamdaman mong kailangang marinig ito. Maaaring isang kaibigan, isang kapamilya, o kahit sino mang nasa isip mo ngayon. Maaaring naghihintay siya ng isang senyas. Maaaring kailangan niyang marinig ito upang gumawa ng hakbang. At ikaw ang maaaring maging tulay para mangyari iyon. Ang desisyon ay sayo. Paparating na ang sandali. At lahat ay nagsisimula sa kung ano ang pipiliin mong gawin ngayon. Mahalaga ang iyong pagpili. At ang universo ay naghihintay upang makita kung paano ka tutugon. Handa ka na ba? Ang oras ay ngayon.